Hello everyone! So ayan, nandito na tayo sa bahay ni Mr. J. Hangin guys, ang sarap dito kapag ganitong oras, mahangin. Tingnan natin yung bahay ni Mr. J. Malapit na matapos. Ang laki na ng pagbabago guys, may pintura na sa labas. Silipin natin ang bahay ni Mr. J. Ang taas guys, oh. Okay. Wow. Where is the bar counter? Ganda. Ito yung kanyang lababo. Ito yung kanyang bar counter. Oh wow, ang ganda na lutuan niya guys. Oh. Galing. Tapos yung lababo. Very nice. Oh, di ba? Ganda. Tapos yun, kabit na.
Ayan, dito sa sala. Oh, may bisita.
Andiyan si Mr. J, hindi niya alam guys na nandito na ako.
Bisita. Ay, grabe.
Hindi mo alam, nire-raid ko na tong bahay mo.
Ay, grabe. Sige lang.
Ang ganda, oh.
Problema. Magre-ready na ako.
Ah, magre-raid ka din?
<laughs> Ayan, grabe.
Ganda guys. Tapos, yung kanyang kwarto. Ah, nagkikesame. Kisame na sila guys.
Yes, namidan sa kwarto.
Kakabit na pala sila ng kisame sa kwarto.
So, dito na nilipat ng
Ayan.
Ano masabi mo, Rhoda?
Ganda!
Ganda.
Very nice. Kunti na lang matatapos na. Kisame na lang.
Ito yung nagpapaganda dyan, Rhoda, oh.
Kaya nga.
Pag malagyan to ng yung WPC na floated panel.
Oh.
Ganda yun.
Chochal, ganda. Tapos tiles guys, ayan. Ah, kesame, tapos tiles. Ano pang ibang kulang?
Ano, gamit. <laughs> Ah, madali lang yung gamit.
Gamit, ayan. Rep.
Oh.
Tsaka et cetera, et cetera. Tapos, asawa, ayan, tama.
Asawa.
Mag-asawa ka na pag nabuo na to.
<laughs>
Tapos dito yung kanyang CR. Laki ng CR, oh. Ayun yung kanyang puso negro.
Ayun na.
Diba? Sa kabila po yan ay kay Kuya Red.
Chin, may bisita ka pala. Paglutuan mo naman sila.
Ayan, oh.
Bakit si Maria yung nagluto?
Galing. Ang cute, guys. Ang ganda ng bahay niya.
Ah, ano?
Ay, kaya si Maria, oh, nagluluto na si Maria. Nagluluto yan ng...
Pabor yung bagay yung ano.
Kami-kami lang.
Yung mga dating muka.
Oh.
Pag may bago pala, medyo ano.
Pag may bago, medyo masigla.
Charot!
Papansin nga, oh, masigla ka.
Papa Chen, parang may sinasabi ka nung nakaraan ah.
Oh, tumingin ka ng paninda.
Tumingin ka na paninda.
Yan na.
Libre kita. Sige na, oh.
Libre.
May t-shirt dito.
Sige na.
6 na lang yon.
Ba?
Kunin nyo na lahat.
Kaluya-luya.
Wala pa kaming wifi dito. May load ka?
Oo.
Eh, ako?
Sino mag-live na?
Ito yung kape mo oh.
Ikaw na. Para ano, nagluluto kami dito.
Live ako.
Si Maria una pa kasi nagluluto siya ng kanyang menu.
Oh, basahin natin yung live niya.
Oh.
Oo, sige. Mag-live ka na, Maria. Kaka-live ko lang sa bahay. Alam mo kaya kami napapunta dito kasi pumasok si Mr. J sa live ko.
Oo.
Walang mga plano yan.
Oo, biglaan baga ito.
Yung mga maganda yung biglaan.
Biglaan lang.
Baga?
Matutuloy.
Maglalaba ako, Mr. J.
Ha?
Buta ko kay Rhoda.
Ah, kaya
Iniwan ko labahan doon.
<laughs> Kasalang sa washing machine.
Sinalang ko lang sa washing.
<laughs>
Sabi ko mamaya na lang gabi.
Saglit man lang yan.
Tapos mamaya mag-online ka dito.
Papachen, ano mo yan, oh.
Ha?
Mag-live selling ako.
Pagkatapos niya.
Kung sino mag-live, mag-flex tayo ng mga paninda para sa ekonomiya. Pachin, bumili ka na ng t-shirt sa akin. Tsaka si anong pangalan nito?
Sagot niya ni Mr.
Private first class.
J. Pumili lang siya.
Si private first class yan.
Ah, anak pala niyan.
<clears throat> Magkano ba yan, Roda?
Private first class. Sinong second class? 150 lang daw.
Oh, 150 lang, oh.
Kanin ganyan.
Nasaan na yung price niyan?
Oh, Roda, ilabas mo na yung iyong ano, Roda.
Wait lang, may price yan.
Sabihin mo, ano, dito kami sa bahay ni Mr. J. Para, 4, pili na daw, 4.
Bili, t-shirt, tag-iisa. Ah, Pasko, baka naman umasa pa kayo ha.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Malay.
Ano na lang to?
Pinangunahan.
Pinangunahan.
Malagay yan na yun.
6 na lang yan, 6. Mga ganito, tie-dye. Kagaya ng suot ko.
Wow, ang ganda niyan.
Oh, sige na, pili na.
Ang ganda ito.
Ah.
Pili na kayo.
Oh.
Sana may kasya pa sa inyo para maubos na to.
Kulay, oh.
Lagi si.
Ay, walang XL.
Ano?
J, thumbnail.
Ay, sakto medium.
Ayan, pwede na yan.
Medium.
Sa akin to.
Ayan na, ayan na.
Okay, Kuya Red daw yun.
Ayan na, ayan na.
Wala.
Wala na, yan lang. Yan na lang.
6 na lang yan. Ito pa, may isa na lang.
Wala na.
1, 2, 3. Ay, lilima na pala.
Ay, siga. Si ano pa?
Bigay ko kay Igan.
O, partner tayo. Di ba, huwag ka mag-alala.
Ano?
Hindi naman ako laging napunta dito. Uy, ang gaganda.
Si guard, wala.
Sakto ito dyan kay Igan, oh.
Hmm?
Wala na iba?
Sakto ito kay Igan.
Hindi.
Hindi ako naman nasuot niya.
Sasabihin ko kayo.
Hindi ka nasuot ng ganito?
Hindi yan.
Wala na. Ah, 5 na lang yan. Ay, naubos agad, guys. Oh, dito lang pala mauubos.
Ubos agad. Huwag ka na mag-live.
Tayo bag na lang.
<laughs>
Bag na lang ang ilalive natin.
Ikaw eh.
7:15.
Bag!
Wala na si ano?
Wala nang t-shirt yun.
Wala na si guard.
Wala. Bag na lang. Ang naiwan.
Wala nang ano?
Wala nang t-shirt.
Bag na lang.
Oh, papaubayan na ako kay guard.
Ah, ayan na.
Pabaya mo na.
Guard.
Yung kay Kuya Red.
Ha?
Ay, puti lang daw.
Sige lang.
Ayan, no, para partner-partner kayo.
At least may bago kang ano. Oh.
Sige na, libre man yan, wala problema yan.
Pag sinuot mo yan, dapat sabay-sabay kayo.
Oh, bagay yan.
Dahil dyan, bag na lang sa akin.
Yes. Ah.
Asa na yun?
Sige na.
399 pala.
Hi, Sir Rock, everyone. Tingnan ko nga kung meron ako
399 pala.
Pwede naman na ibigay sa asawa ko kung ayaw mo.
dito ang stand.
Ayan. Ay, hindi. 350 lang. Maling ano siguro yan.
Ito na.
350 lang yan.
Asan na yan, Papa Chen?
Tanggalin daw natin yan.
Asan na sa'yo?
Bakit iba ang ano ito? Pareho man lang.
Nakaganito yung ano ko daw.
Ayan. Tatlo lang to eh.
Yari ko, mukhang may napatipuhan ko kuya.
The North Face.
Bakit nakaganito yung live ko, Dang?
Bag daw sa kanya. Ha? Rotate. Yan.
Nakatayo lang siya, hindi siya.
Ganito?
Okay na yan. Nakatayo, okay yan.
I-rotate mo daw.
Ganyan?
Hindi naka-rotate yung...
<clears throat> Hindi naka-on.
Dito yung viral guys, oh.
Ayan na po yung ano, yung
Ay, shout out. Adang.
Ay, dito sa kalam!
simento na
Ay, shout out sa inyo lahat.
Dito.
I miss you all.
Sa kalam.
Sa kalam!
Naka-live yan?
Oo, nakalib yan!
Naka-live yan?
Dito sa kalam.
Puto ko pa yung mukha ko na.
Bili ka rin ng bag sa akin. Ay, wala na palang panlalaki.
Meron daw! May sabi.
Ano ba?
Pambabae na lang.
Ay, wala.
Wala nang panlalaki. Pambabae na lang.
Wala, wala. Wala akong mabibili. Dapat may panlalaki ka.
Naubos na. Tatlo na lang kasi yun eh. Ayun oh, yung ganon. Tatlong panlalaki tapos mga t-shirt. Oh, next na balik ko dito.
Sino nakabili?
Siyempre sila.
Ay, shout out. Ay, daming viewers na yun, oh. Saka lang talaga pa dilim.
Kay MK yan. Thank you so much.
ah. Thank you.
Salamat po.
Oh, MK.
Ang bilis, oh.
Tapos, wala na akong ano. Oh.
Dito lang pala may ano.
Thank you.
Oh, tapos pamasahin nyo, 50-50 kayo.
Andito yung
Wala, grabe naman.
Grabe. Yung pamasahe namin ni ano.
Wala, ito?
Dang, tanggapin mo na, Dang!
Sige na.
<laughs> Thank you. May pamasahe pa kami, guys. So, thank you so much.
Thank you.
Grabe.
Oh, at least naka-live na kayo,
Ay, yung pang-snack.
Oh, grabe.
naka-vlog pa, nakakain pa. Oh.
Pagpalain ka talaga, Mr.
Thank you, thank you.
J.
Yung pang-snack mo.
Yung pang snack pa daw.
Thank you so much.
Oo, dala pa sila ng ano, ng Jollibee.
Kaya nga eh.
Magsishikis pa daw sila.
<laughs>
<clears throat> Sunod, ano naman tayo yung pansit.
Pansit daw! Sino nag-message kanina?
Oh.
Pansit.
Oh, sinong
Oo, may nag-comment pansit
Pansit. Oh, pwede.
may nag-request, pansit daw.
naman daw.
Kahit na yun, basta may lulutuin, walang problema ay.
Oh, pansit.
Kay
Uwi na kami. Saka kayo dumating. Ay, nako. Nag-duty. Uwi na kami.
Nadaanan namin anak mo. Saan? Doon sa school, labas. Nagbabay-babay pa, kala nila nandun ka.
Ay siya.
Where's your bunny?
Ah, doon pala kayo dumaan.
O tapos, saan kayo galing?
Where?
Alas gasan?
Don't touch. Don't touch daw.
Tapos,
Sipag ni Papa Chin, oh, naghuhugas na ng pinggan.
sa'yo na yung ano, kayo na yung ano, malinis na yun.
Bye!
Maiwan ako.
Bye-bye. O, pauwi na rin naman yung mga yan.
Dumaan lang ako.
Bye-bye, Sai. Dito lang kami dadaan. Ito yung bahay ni Kuya Red, guys. Ayan, oh. Ayan. Oh, yan. Ito yung kay Kuya Red.
Ayan kay Kuya Red.
Yes. Kay Kuya Red na Beno.
On.
Umpisa na rin. Saan pinto niyan dito? Ay, oo, dito kasi dito ang kalsada, harap. Likod doon. Talikuran pala sila, guys. Kay Kuya Red. Guys, pauwi na kami and nagtigil kami dito sa lupa ni MK.
Ano lupa ko dito, Dang?
Pinagpaplanuhan ni MK. <laughs> Ala, ito baga.
Ha?
Ito. Pinagpaplanuhan ni MK kung paano sisimulan to. Pero hanggang sa plano pa lang sa mga sandali ito. <laughs>
Alam ko dito. Dito banda, di ba?
Ayun nga.
Pag may palatandaan.
Ayun, ayun oh. Ayun oh. Ayun baga oh.
Ayun. Ayun.
So, and thank you so much sa lahat po ng nanonood ng aking video. Babalik na lang uli kami dito guys sa mga susunod na araw.
Yes, Mr. J.
Bye-bye! God bless us all.